Bungad na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain kami sa aming pagtitipon ngayon para sa pulong na ito. Gabayan mo ang aming isipan at puso upang kami ay magtrabaho para sa ikabubuti ng aming komunidad at tulungan ang lahat na iyong mga tao. Turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pananaw, matapang sa harap ng kahirapan at matalino sa aming mga desisyon. Ama, pinupuri ka namin magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, alleluia. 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 Alleluia.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. San Lucas, Kapitulo 12, talata 1 hanggang 7. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, samantalang dumaragsa ang libo-libong tao, anupat nagkakatapakan sila. Nagsalita muna si Jesus sa kanyang mga alagad. Mag-ingat kayo sa lebadura ng mga Pariseo. Ito'y ay ang pagpapaimbabaw.
Walang natatago na di malalantad at walang nililihim na di mabubunyag. Anumang sabihin ninyo sa dilim ay marinig sa liwanag, at anumang ibulong ninyo sa mga silid ay ipagsisigawan. Sinabi ko sa inyo, mga kaibigan, huwag ninyong katakutan ang mga pumapatay ng katawan, at pagkatapos ay wala nang magagawa pa. Sasabihin ko sa inyo kung sino ang dapat ninyong katakutan. Katakutan ninyo yaong pagkatapos na pumatay ay may kapangyarihan pang magbulid sa impyerno. Sinasabi ko sa inyo, ang Diyos ang dapat ninyong katakutan. Hindi ba ipinagbibili sa halagang 2 pira lamang ang 5 maya? Gayon man, kahit siya sa kanila'y hindi pinababayaan ng Diyos. Maging ang buhok ninyo'y bilang na lahat. Kaya huwag kayong matakot, higit kayong mahalaga kaysa mga maya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Isang mapagpalang Biyernes po sa ating lahat. Una-una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa ating Poong Maykapal sa oras na ito na binigay niya po sa atin upang tayo po ay makapagbahagi ng kanyang mabuting balita. Ako po ay nagpapasalamat din sa ating mga masugid na mga taga-subaybay, sa mga sumusuporta sa ating munting channel na ito, sa ating munting gawain, sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga tagataguyod, tumatangkilik sa ating munting gawain na ito. Sa lahat ng mga kaibigan at kamag-anak na sumusuporta din sa ating munting gawain na ito. Marami pong salamat sa inyo. Sa pagkakataong ito, ibibigay ko po sa inyo si Pisma Florencia Valdez sa kanyang reflection. Ito po at atin na pong babasahin. Ang kasalanan ang naghihiwalay sa atin sa Diyos. Karamihan sa mga tao ay may ilang mga takot na kailangan nilang makipag-ayos sa pang-araw-araw na buhay. Mayroon akong isang hilahilakbot na takot sa taas. Hindi ako mahilig tumayo sa tuktok ng hagdan. Napakadaling makulong ng ating mga takot na nagpapahintulot sa kanila na hadlangan ang ating buhay. Nililimitahan ang ating mga pagpilian. Ang higit na mapanganib ay kapag ang ating mga takot ay naglalayo sa atin sa ating mga kapatid, na naghiwalay sa atin sa mga relasyong minarkahan ng takot sa halip na pag-ibig. Sa Ebanghelyo ngayon, pinawi ni Hesus ang mga takot na ito sa pamamagitan ng pagturo na ang mga ito ay maaaring gumawa ng maliit na permanenteng pinsala. Isa lang ang takot na mahalaga, ang takot na mawalay sa Diyos magpakailanman. Isipin kung gaano kaiba ang gagawin natin kung tayo ay natatakot na magkasala tulad ng tayo sa taas o gagamba o dilim. Ang kasalanan ang naghiwalay sa atin sa Diyos, na sinira ang ating relasyon sa Kanya. Naway bigyan tayo ng Diyos ng biyaya na matakot sa kasalanan at hanapin ang kabanalan upang makasama natin siya magpakailanman sa langit. Marami pong salamat, Pisma Florence, sa iyong walang sawang pag-share ng inyong reflection. Mga kapatid, sa araw na ito ng Biyernes, ating pong pagninilayan ang Ebanghelyo mula kay San Lucas, chapter 12, verse 1 to 7. But before that, today is Friday, Novena. Ako meron tayo sa Sacred Heart of Jesus at sa ating mahal na Poong Hesus Nazareno. Mga kapatid, balik tayo sa ating Ebanghelyo. Ang ating Panginoong Jesucristo ay nagbabala, no, sa kanyang mga disciples, no, sa kanyang mga alagad, no, about sa pagkukunwari, no, pagpaimbabaw ng mga Parisiyo. Sinasabi niya dito that mag-ingat kayo sa libadura ng Parisiyo, ito'y ang pagpapaimbabaw. Oh, walang natatago na di malalaman at walang nilihim na di mabubunyag.
So, sa ating buhay mga kapatid, minsan maka-experience din tayo ng ganyan that a person, no, na akala natin mapagkatiwalaan, but then yun rin pala ang tao na lulukuhin tayo, ano, yung will take advantage, no, sa kabaitan na yung bang binigay mo sa kanya, no. At then meron namang na natulungan mo na, so kinalabasan ikaw pa yung masama. So dapat mag-ingat din tayo sa mga taong ito, kagaya ng warning ng ating Panginoon sa mga kukunwari o mga ugali ng mga Parisiyo. So, sana naway hindi tayo maging kagaya nito ng mga Parisiyo, no, na mapag-imbabaw, no, at ibang may pagka natawag nating plastic, ano. So dito sinasabi din natin ng Panginoon na walang natatago na di malalantad. So I don't know, siguro kayo naka-experience din kayo niyan that sometimes may mga bagay na we keep it ourselves, but sometimes ibang makabitaw tayo, no, na hindi natin namalayan, no, unexpectedly nakabitaw tayo ng isang bagay. So sasabihin na natin sa ating kausap that wag mo sana itong ipag-alam, no, pagpaalam sa iba, but then nasabi mo na. So minsan na gumagawa ka pa ng kasinungalingan, ano, para matakpan lang ang isang bagay. But then kaya nga nasabi dito na walang lihim na hindi <laughs> mabubunyag, ano. So ang kailangan lang natin dito sa pagsisinungaling ay pumunta na tayo sa simbahan para magpa-edit, no. Yun ang bagong terminology namin o ni Pismarex. <laughs> Pag ikaw ay nagkakamit ng kasalanan, Instead na sabihin mag-confess ka, so sabihin mo magpa-edit ka. Kasi ang nangyari sa mga gawain natin ito, of course may mga mali sometimes, no? Ang pagbigkas, so sabihin na i-edit mo na lang, so mali. Yung mali, i-edit. So now, ayun, kung kayo po ay nakagawa ng kasalanan, magpa-edit na kayo. So balik tayo sa ating ebanghelyo. Dito sinabi din ng ating Panginoon that huwag ninyong katakutan ang mga pumatay ng katawan at pagkatapos ay wala nang magagawa pa. But katakutan ninyo yung pagkatapos ng pumatay ay may kapangyarihan pang magbulid sa impyerno. So sinabi na dito that ang Diyos ang dapat ninyong katakutan. Yes, mga kapatid, because our God is so powerful, so He can do everything. He is almighty. So kung kaya niya tayong patawarin, ba't din tayo mismo ay hindi nagsisisi sa ating mga kasalanan? Wala siyang magawa para iligtas tayo, no, sa na mapunta sa impyerno. Because us, ourselves, no, ay hindi nga nag-try na humingi ng kapatawaran sa Kanya. But din, tandaan natin mga kapatid that kung humingi lang tayo ng kapatawaran sa ating Panginoon, ay talagang bibigyan niya tayo ng pagpapatawad at tatanggapin niya tayo sa Kanyang kaharian. So as much as possible, ay isipin natin that ang Panginoon natin ay mapagmahal at handang magpatawad, but ang kailangan lang natin ay ang lumapit sa Kanya, humingi ng kapatawaran para po tayo ay makakamit ng buhay na walang hanggan. Dito rin sa last part ng ating gospel, ang sabi niya dito, hindi ba pinagbibili na sa halagang 2 pira lamang ang 5 maya? Gayunman, kahit isa sa kanila ay hindi pinapabayaan ng Diyos. Maging ang buhok ninyo ay bilang na lahat. Kaya huwag kayong matakot, higit kayong mahalaga kaysa mga maya. So yun mga kapatid, diba? Pinapahalagahan tayo more than these birds, no? Mas importante tayo para sa ating Panginoon.
Kaya yung takot na nagpapailalim sa atin, takot tayo mamatay. But then, ang hindi natin alam na ang Panginoon natin ay may kakayahang buhayin tayo, no? At iligtas sa eternal death, no? Na tinatawag. Kung binibigyan niya tayo ng eternal life, meron ding eternal death na doon sa impyerno tayo. So, ang pinapadama lang sa atin ng ating Panginoon na the fear na nararamdaman natin ay fear na mapunta tayo sa impyerno. Yun ang katakutan natin. Pati kaya nga sabi ng Panginoon, huwag kayong matakot, higit kayong mahalaga kaysa mga maya. So dahil pinapahalagahan tayo ng Panginoon at binibigyan tayo niya ng courage na huwag matakot sa anumang bagay, ihabilin sa Kanya ang lahat dahil siya lang ang nakakaalam ng lahat. Siya rin ang may-ari ng ating buhay, kaya wala tayong katakutan unless na may nagawa tayong kasalanan, mortal sin na hindi mo nagawa na humingi ng kapatawaran sa Kanya. Yun ang katakutan natin dahil hindi tayo mapunta sa Kanyang kaharian. Yun yan po mga kapatid, alalahanin natin, mas mahalaga tayo sa anumang mga bagay. Ganon tayo kamahal ng ating Panginoon. Kaya kung anuman ang takot na nandyan na naghahari sa iyong mga puso, ay huwag mo masyadong pansinin yan. Ang nasabi ng ating Panginoon, huwag kang matakot. So, pinag-uusapan namin ni Pisma Rex about our upcoming pagkita-kita ng mga klase. So, dapat daw magkita kami because we don't know tomorrow or what na hindi na kami magkita-kita. But then, yun, may preparation, no? Ni-prepare yung sarili for that occasion. But then, ang itong sinasabi ng ating Panginoon ay oras-oras ba ay prepare tayo.
no? Sa ganitong sitwasyon. So sana naway mga kapatid, itong ating ebanghelyo sa araw na ito ay mapagnilayan natin na instead na matakot tayo sa kung anumang bagay, lalo-lalo na sa kamatayan, huwag tayong mabahala. Mahal tayo ng Diyos. Alam niya kung kailan tayo niya kukunin. But din ang importante that we are ready all the time. So huwag matakot, manalig at magdasal palagi sa ating Poong Maykapal. So yun lang po mga kapatid, marami pong salamat at muli ako po ay nagpapasalamat sa ating mga masugid na mga taga-subaybay, sa lahat ng mga sumusuporta sa ating munting channel na ito, sa lahat nating mga subscribers, viewers, friends and relatives, marami pong salamat sa inyo. Naway ang Panginoon ay gabayan tayo sa araw-araw at ilayo tayo sa anumang kapahamakan. At mga kapatid, huwag po natin kalimutan na ipagdasal palagi ang ating mga kapatid sa Israel, sina Pisma Romel and Jema Timberbilla, Juban, Rona, Mylene at lahat ng mga Pilipino na nandoon sa Israel at magkaroon na ng kapayapaan doon sa Holy Land. So marami pong salamat at huwag pong nating kalimutan na kumapit lang po sa patalim ang salita ng ating Panginoong Hesus Kristo. So marami pong salamat at God bless us all. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Lumapit ka, manahan ka, halina sa aking piling. Tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu Banal manahan ka. Espiritu, Banal lumapit ka.
Prayer for the indwelling of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, powerful consoler, sacred bond of the Father and the Son, hope of the afflicted, descend into my heart and establish in it your loving dominion. Enkindle in my tepid soul the fire of your love, so that I may be wholly subject to you. We believe that when you dwell in us, you also prepare a dwelling for the Father and the Son. Deign, therefore, to come to me, consoler of the abandoned souls and protector of the needy. Help the afflicted, strengthen the weak, and support the wavering. Come and purify me. Let no evil desire take possession of me. You love the humble and resist the proud. Come to me, glory of the living and hope of the dying. Lead me by your grace, that I may always be pleasing to you. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Espiritu, Banal manahan ka. Espiritu, Banal lumapit ka. Tinatawagan ka. Banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka. Espiritu, Banal kailangan ka. Patnubay mo't gabay sa amin ay alay.